Pagpapatuloy ng ating balita, isang lalaking wanted sa kasong carnapping ang kalaboso ng PNP Highway Patrol Group sa ikinasang manhunt operation sa Barangay Villamonte, Bacolod City, Negros Occidental.
Tuloy-tuloy naman ang isinagawang operasyon ng pambansang pulisya upang tugisin ang mga taong pinaghahanap ng batas para panagutin sa kanilang nagawang krimen. Patrolman Mark Roland Feliciano sa balita.
Tiklo ang isang wanted person na sangkot sa kasong carnapping sa ikinasang manhunt operation ng mga tauhan ng Regional Highway Patrol Unit 6 sa pamumuno ng kanilang Regional Chief na si Police Colonel Ruel M. Cagape at sa pangunguna ni Police Captain Reynaldo A. Alamin, Provincial Officer ng HPG Negros Occidental sa Nara Street, Barangay Villamonte, Bacolod City, Negros Occidental nitong nakaraang araw. Kinilala ang suspect na si Elias Mario, 56 na taong gulang na taga Bacolod City, na may isang warrant of arrest sa kasong carnapping o Republic Act 10883 or the New Anti-Carnapping Act of 2016 na nilagdaan noong October 11, 2019 ni Honorable John Volter Venturina, presiding judge ng Regional Trial Court, Branch 33rd Judicial Region, Cabanatuan City na may nirekomendang piyansang 300,000 piso. Ito naman ang pahayag ni Police Captain Reynaldo A. Alamin sa nasabing operasyon.
Naka-receive tayo ng copy ng warrant last year. So pagka-receive natin ng warrant, nag-conduct tayo ng mga series of surveillance, monitoring ng whereabouts niya. Nagtagumpay naman tayo ng aresto natin sa Nara Street, Villamonte, Bacolod City. Kasalukuyan siyang naka-detain dito sa atin sa pilan na PHPT Negros Occidental upang dokumento at proseso ang kanyang pag-transfer sa nag-issue po ng kanyang warrant of arrest. Wanted person natin ng carnapping, isa po itong babala sa inyo na ang Highway Patrol Group po ay nasa likod po upang amin kayong tugisin at hanapin. Sa ngalan po ng aming butihing direktor, Police Brigadier General J. Cumigad, at sa aming Regional Chief, Police Colonel Ruel Cagape, ang Highway Patrol Group po ng Region 6 ay naririto po upang tumulong sa ating mga mamamayang motorista at patuloy po ang aming pagtugis sa mga wanted person natin sa carnapping.
Binasahan nga ang suspect ng kanyang karapatan sa salitang kanyang nauunawaan. Samantalang nasa kustodiya ng Provincial Highway Patrol Team Negros Occidental ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang inaantay ang pagharap nito sa korte. Sa anumang katanungan, reklamo o impormasyon, ang himpilan ng HPG ay palaging bukas upang kayo'y tulungan. Kami ang Guardian of the Highways, ang kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magbibigay ng serbisyong HPG dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At para sa iba pang balitang serbisyong HPG, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General J.R. Cumigad, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.